Sapagkat batid kong lubos sa mga plano.
Mendoza. Pero teka lang, everyone. Parang may humahabol.
Oo nga lang.
Makulay ang kulturang Pilipino. Mabuhay, ako ito si Eds at welcome sa panibagong Itstorya. Ngayong araw nga ay naimbitahan tayo bilang maging isang hurado sa isinagawang presentasyon ng grade eleven student sa kanilang subject na U C S P para sa kanilang Sagip Kultura. Hindi ko na naabutan ang unang pangkat, kaya naman dito na sa pangalawa ako umahabol. Ang kanilang tema ay ang graduation. Isa ang graduation sa pinakamahalagang tagpo ng buhay ng bawat mag-aaral. Ipinakita ng pangkat na ito ang iba't ibang mga mukha na pwede nating maranasan sa ganitong uri ng selebrasyon.
Ngayong school year. Dondon, Ian, Tisha, Bea, J D, Jerry, Tyron, Mika, Beverly, at marami pang iba.
Ma'am Lorna, A B C pa din ako ha.
Ang kasunod na pangkat ay pinakita ang kultura ng pamamanhikan dito sa ating bansa. Kasama ko nga pala bilang mga hurado sina Ma'am Clay, Sir Joel, Ma'am Renabeth, Sir Joel, Ma'am Janice, Sir Gier. Ang sumunod naman na selebrasyon ay ang pagkakaroon ng gender reveal. Mula gender reveal ay pumunta naman tayo sa isang kasalan. Mabuhay ang bagong kasal! Ito nga pala ang mga improvised na handa sa kasalan. Sumunod ay ang pagdiriwang ng Valentine's Party.
Ay, huwag na huwag mong kalimutan. Come on! Pangako ko naman na lagi niyang pakikinggan. Magpakay.
Hindi rin mawawala ang isang despedida para sa mga taong mahal natin sa buhay. Kasama ang mga masasarap na pagkain ating pagsasaluhan.
Ay, buksan nyo, dali. Oh, buksan nyo. Buksan. Ayan. Oo, oh, sa'yo. Alex, oh.
Kong Hei Fat Choy, isa din sa mga binida nila ay ang Chinese New Year. Hindi rin mawawala ang isa sa mga tradisyon at kultura ng mga Katolikong Pilipino. Ito ay ang binyag kung saan ipinapakita ang pag-aalis ng mga kasalanan ng ating namana. Mawawala rin ba ang pinakamasayang araw ng taon? Ito ang araw ng Pasko. Kilala ang mga Pilipino sa may pinakamahabang pagdiriwang ng Kapaskuhan. Ipinakita din ang kultura ng buhos tubig na isinasagawa sa isang batang sanggol upang magkaroon ng isang malusog na pangangatawan. Andyan din ang pagdiriwang ng mga anniversary katulad ng kasal. Last but not the least ay ang pagdiriwang ng isang dibu. Napakahusay ng mga batang ito. Akalain mo ba na ito isang classroom lamang pero nagawa nilang matransform sa isang tunay na dibu.
Ayan, thank you everyone sa pagpunta sa aking birthday party. At sana po ay mag-enjoy po tayong lahat. Maraming salamat. And let's welcome Mister C J Cantilado.
Tunay nga na talaga namang husay at galing ay sumasabay sa bawat Talipeño. Muli, hanggang dito na lamang po ang aking istorya. Ako po ito si Eds, ang inyong kaamats na laging may topak, ganun. Bye-bye! See you when I see ya!